Yo, what is up guys? And welcome back pala dito sa panibago kong video at sa panibago kong vlog. And today is nandito tayo ngayon sa may Budapest and ipapasyal ko kayo dito sa may Budacastle. So this is going to be my first vlog this twenty twenty-four and gusto kong gawing special to, which is ipapasyal ko kayo dito sa may Budacastle. Ang tagal ko rin hindi nakapag-vlog guys, no? Uh, ilang buwan din nakalipas. Actually, huling vlog ko is nandun pa ako sa Malaysia. Kaya medyo may konting hiya na na excited kasi makapag-vlog na ako ulit. Sa mga dati ko palang subscribers guys, para lang alam nyo, hindi na po ako nagtatrabaho ngayon sa Malaysia. Nandito na ako sa may Hungary. At sa mga bagong kaibigan ko naman, yung mga bago nakakakilala lang sa akin, matagal na rin ako nagvo-vlog. two thousand nineteen pa ako nag-start mag-vlog. And basically, yung mga videos ko is mga travel vlogs lang din. Okay? Eh, minsan may mga random akong binablog, pero usually mga travel vlogs kasi mahilig tayo mag travel travel at saka mahilig tayong mamasyal. Sa mga kabayan pala natin na gustong mamasyal dito sa may Budacastle, uh, meron kayong dalawang options para makapunta dun sa taas. Yung una is yung dun sa may lift. Eh, hindi ko, hindi ko sigurado kung may bayad dun or wala. Tapos, yung pangalawang option nyo is maglalakad lang kayo ng konti para makita nyo tong parang elevator tapos mahabang escalator. Ayan, which is ayan. No? Tapos pag akyat nyo dito, makikita nyo na yung magandang view doon. No? Makikita nyo na yung Danube River, which is ayan. Okay. Okay, so nandito na tayo ngayon sa may Budacastle. And yeah, sa mga ano, andun yung bus stop, no? Wait, nandun yung bus stop. Tapos pagkababa nyo ng bus, may makikita kayong lift doon na pwedeng mag-akyat sa inyo papunta dito sa may Budacastle. Kasi yung first time kasi na pumunta ako rito, doon ako naglakad, naglakad kami mula doon sa bus stop. Naglakad kami dyan, tapos parang may pasukan dyan, may lift, may elevator at saka may escalator. Tapos paglabas nyo doon, dyan na. Eh dyan kayo lalabas. Tara, punta tayo dun sa may parang overlooking platform. Tapos may kwento ko sa inyo.
Ayan, so nandun yung Gellért Hill. Ayun, nakikita ba? So nandun yung Gellért Hill guys. Ah, papasyalan din natin yan pero sa mga susunod na vlog na, no. Tapos nandito naman yung Fisherman's Bastion. Fisherman's Bastion, nandyan sa may part na yan. So syempre hindi mawawala sa isipan natin kung bakit nga ba binuo tong Budacastle, kung bakit nga ba naitayo itong ganito kagandang arkitektura. So nung unang panahon kasi guys, usong-uso yung mga sakupan ng teritoryo. Pero ang main purpose kasi kaya ginawa itong Budacastle is for defense purposes noong thirteenth century. So ginawa ito ni King Bela the fourth kasi itong kinatatayuan ng Budacastle, napakagandang strategy kasi nasa taas siya ng hill, overlooking siya, no? Overlooking siya dito sa Danube River kasi nung unang panahon daw, doon manggagaling yung mga Mongols o kaya yung mga Tatar, no? Panahon yun guys ng Genghis Khan, no? Kasi yung Genghis Khan kasi sila yung mga talagang nananakop dati nung unang panahon eh. Marami silang mga sinakop na teritoryo. Kaya napakagaling ni King Bela the fourth para gawin tong ano, tong Budacastle. Kasi kung mapapansin niyo naman, kitang-kita, mabilis sila makakaano, mabilis sila makakapag-react kasi makikita agad nila kung sasakupin na sila eh. So syempre hindi na siya, hindi na uso yung mga sakupan ngayon. Uh, ang main purpose na lang nito basically para sa tourist attraction. So sa loob niya may mga library dyan saka mga museum. Kung gusto nyong alamin yung mga deep history ng ano, ng Budapest, ng Hungary. Tapos syempre may mga ano din dyan, may mga historical artifact din kayo na makikita dyan sa loob, no? Pero ngayon kasi mamamasyal lang tayo dito, mag-chill lang tayo sa ano, no? Tapos subukan natin umikot doon sa likod nitong Budacastle kasi parang ano doon eh, may mga magaganda pang ano doon, mga ganito, mga statue. So marami na rin daw palang nagbago simula nung binuo tong Budacastle. Andyan yung mga reconstruction, mga renovation, no? Yung mga yung mga bricks na naka-install dyan sa mga pader. Even though marami na mga pinalitan, marami na mga na-renovate dito, andyan pa rin naman daw sa loob ng museum yung mga original pictures, original artifacts ng mga sinauna, mga sinaunang ano, mga materyales na ginamit dito sa may Budacastle.
Tapos ito, ay ang ano na yan, yung building na yan. Diyan natutulog o diyan nakatira yung mga ano dati, yung mga sundalo. Diyan. So ang tawag diyan is guard house. Yan. Uh, tingin ko restaurant na ata yan ngayon. Parang may kainan na yata dyan sa loob niyan. Di ako sigurado. Tapos doon may mga lift, mga elevator kung gusto nyong bumaba na mula dito sa may taas ng Budacastle. And pwede naman kayong mag-explore pa dito. Ang sarap lang mag-mesmerize dito no, sa lugar na to. Nakaka-relax. Parehas na parehas yung vibes nung nandun ako sa may ano, sa may Cambodia. Yung parang ano doon, yung parang Wat Pho Temple ba yun? Nakalimutan ko na kung anong templo yon nung dun sa may Cambodia, yung nag-temple run ako dati nung nagvo-vlog pa ako. No? Ang pinagkaiba lang kasi, dito kasi, nire-renovate nila, talagang pinapalitan nila, pinapaganda nila. Tulad niyan, di ba? Ang ganda ng, ang ganda pa ng pintura. Unlike dun sa may dati kong, unlike dun sa may templo dun sa may ano, sa may Cambodia. Ah, uh, kitang-kita mo na talaga na sobrang luma na nung lugar. Talagang nagbabagsakan na yung mga bricks, yung mga bloke. Dito kasi talagang nire-renovate nila. Di ba ang ganda? Astig. Yeah. Ang ganda pala dito pagkagabi, no? Tingnan nyo. Astig. Tapos yung mga ano, yung mga ayun, yung mga eagle, mga figurine. May mga ilaw-ilaw yan. So dito ko siguro tatapusin tong vlog na to. So maraming maraming salamat sa mga nanood at maraming maraming salamat sa mga nakinig. Sana nagkaroon kayo ng clear picture kung bakit nga ba binuo tong Budacastle, no? So hanggang dito na lang. Kita-kits sa next video. Peace out!